Ito na ang pinakamasarap na lunch so far na nakain ko dito sa Bora. Ayan, sobrang fresh. Ayan, sobrang sarap. Grabe.
Wow! Yummy, oh! Grabe.
Gusto ko to, akin to.
So, set up na natin ang camera para makuha na ng aming pagkain. <laughs> Ayan. Pero bago kumain, mag-pray muna.
Father, the Son, the Holy Spirit. Thank you po. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
So, tara na at kumain. Grabe, sobrang laki pala nitong in-order namin na to. Akala namin yung ordinary lang na, ano, na good for 5 person. Pero hindi, sobrang laki talaga niya. Ayan. So, umpisa na natin ang pagkain. Kain tayo. So, ang tawag nga pala dyan sa in-order namin is fish seafood. Ayan. Pero may kasama siyang ano, itlog na maalat. Ayan. So, ang kasama niyan is crab. Tapos may shrimp. Tapos meron siyang squid. And then may corn. Then may kamatis. Tsaka meron din tong ano, fruit mango na sobrang tamis. Ayan. So, yan ang aming lunch sa Boracay. Sobrang fresh talaga. So, syempre, nag-ingay na naman ang kanilang tambol dahil meron na namang mga parating na mga visitor dito sa hotel. Yan, kada kasi may mga darating na bagong visitor dito sa hotel, ayan, pinapatugtog nila yan. So yun, sobrang nag-enjoy nga si Popoy dyan. And sobrang laki nga pala nito. Itong boat, eh? Itong boat na to. Ayan. Sobrang tatamis ng mga seafood nila kasi fresh talaga siya. Malalasahan mo talaga na fresh ang isang seafood kung manamis-namis yan. Yan. So, sobrang sarap na sarap nga si Lila dyan eh. Actually, lahat kami nasarapan talaga. Hindi namin in-expect na talaga namang napakasarap talaga nito. Kasi yung iba minsan na nakakainan namin, malalasahan mo talaga yung iba na hindi fresh, pero yung iba naman fresh din. Pero ito talaga solid. Sobrang sarap. As in, talaga namang ginalingan ng chef nila. Ayan.
So, ayan, nahilo na ba kayo? O, ayan, may masarap pa na mga sauce.
Ito sausawan ng tuna.
Ayan, may tuna, ayan.
May pusit.
Siyempre, may squid, ketchup, toyo na may ano, kalamansi and
Ito ano to? Ito. Okay.
sibuyas, ganyan. Tapos meron ding gravy.
Grabe, ang dami.
Ayan. Tapos meron din ditong ensalada, tsaka yung ang tawag dito, yung favorite ko, atsara.
Laki.
Ayan. So, sobrang laki talaga niyan. So, kung mahilig kayo sa mga seafood, eto na ang napakasarap. Ayan, ubos na ubos naman. Kitang-kita nyo naman kung gaano namin naubos talaga. Ayan. Sobrang laki niyan pero naubos namin. Sa sobrang sarap. Must try ito talaga pag pumunta kayo dito sa Boracay. Ayan. Ayan o, tingnan nyo si Lila. Sobrang sarap na sarap talaga siya dyan. Maski yung corn na yan, masarap, manamis-namis, fresh na fresh talaga. Wala kang masasabi kundi sulit, solve ang busog. So, yun lamang po. Thank you for watching!